Hi, good morning. Kita mo ni Kuida. Ang bunal sa lamok. Daghang kay lamok na rin. Nabi nagnakaulan. Sus. Ang gawas yun. May piti-piti. Ramag yun yun. Mm. See? Dungog mo. Piti na. Pag-asa nga. Kilid-kilid. May yun sa. Hm, Ah. Mm. Dungog Hm, ito. Dungog mo ito. Bot, sige mahurot og bunsa na. Mahurot og lamok. Hmm? na yun. Mayroon yun, ni ko ani. Dali lang siya malubat. Basta sige gamit, pero ah, uh, tiboy. Murat ang na-fry crackers, gigunitan. Sabi nagdaghan kayo na igoan na. Masun, kamuha mong gamit na ipagamit mo. Huwag na mo yung mga lamok din na nagha na pag -ay. Okay, that's all. Salamat sa bunal sa lamok. Katabang, give.